Ay, ito na yung sunod na drop.
Nice, nice. Uy, uy, drop ah, drop. Oo!
Hi guys, so andito na tayo ngayon sa parking. Pupunta tayo ngayon ng Three Skulls D H Track. So first time po natin ngayon. At di natin alam kung kakayanin ba kasi umulan kanina ng malakas. So panigurado basa yung trail ngayon. So samahan nyo ako. Shoutout nga pala kay Zab Trail Rides kasi igagad niya po tayo ngayon.
Tara. Hmm?
Nako, ano ba yan?
Yes, sir.
Let's go!
Mag-hi kayo. Game.
Three, two, one.
<laughs> Mabagal lang ako.
Unang baba pa lang makikita mo na agad yung napakagandang view ng Tagaytay.
Ganda nga, no? <laughs>
Dito, papadas lang dito. Dito ulit. I bumelo ka sa labas.
Paano labas? Sundan na lang kita.
Dito gago. Tataas na.
G***, sanay. <laughs> Ganun pala diskarte. Okay.
Kasi kung babagal, mahirapan ka. Sa outside na lang.
So makikita nyo nahihirapan po tayo. First time natin bumaba dito ngayon. At si Zab po yung nagtuturo sa atin dahil di natin kabisado yung daan.
Kailangan medyo ano, para kumapit na taas.
May speed.
Itong Three Skulls Downhill Tracks, ito nga pala yung ginamit last two thousand nineteen SEA Games Downhill Race dito sa Pilipinas.
Sikip.
Ano session?
Ha?
Ano session?
Ano?
Session.
Saan? Ang ina, sarap.
Kalikasan yun, pre.
Bike!
<laughs> Dahan ka lang, hindi ko to alam. First time ko dumaan dito.
May switchback dito ah. Outer mo lang ulit.
Dahan ka lang.
Outer.
Ay, puta, lalim na.
Balik, balik, balik.
Bakit?
Ulit, ulit.
Outer mo.
Sige, sige.
Bike, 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 bike.
Wait.
Bike, bike, bike.
Nice. Nice, nice.
Ikaw, na, ang sarap sa feeling eh.
Huwag araw-araw ka dito, mas ano na.
Yun.
The inside oh.
Oh, nice.
Wow. Yeah, boy.
Yeah, boy. You.
Nice.
What the heck, man? <laughs> Ang hirap talaga lumigo.
Eh.
Yung niligo katawan. Ayaw mo yung puwet mo para isasabay mo sa liko.
Sige, sige.
Wag na.
Oh, uyak ka na. Kanina ka pa ah.
Ganto kasi yon.
<laughs> Nice, nice, nice. Ingat. Oops. Hello.
Kaliwa, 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 kaliwa.
Kaliwa yung drop.
Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Kaliwa. <laughs> Nice.
Putang ina talaga.
Dito, dito dumadaan sila, dito. Ay, si Ronald daan.
Ayun, drop oh. Puta, dito ako tinapon eh.
Tabi dyan, tabi dyan, tabi dyan. Nice, nice, nice.
Ay, ito na yung sunod na drop.
Uy, uy, drop ah, drop.
Uy!
Oo!
Uy!
<laughs>
Uy! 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 Hindi nakuha!
Nakuha! Uy!
Ayaw dyan dito dito!
Ay na, may two K.
Kuya Darwin! <laughs> I-upload. Sama to sa vlog. <laughs>
Eh, gagawin mo lang.
Na, an anonymous rider. Ayan na, okay na.
Oo.
Game.
Go.
Wait lang.
Ang outer ulit.
Ito, drop oh.
Nice! Nice!
Sarap. <laughs> Woo.
Up.
Puta, ganun pala yun.
Ano, winowall talaga.
Pero nice one. Ito sa pinakamahirap.
Ha kami Kuya Ed.
Ano lang to? Step lang siya na paliko. Ito ka lang, may, may, may kalso yung likod ko. Mapreno.
Tira.
Sarap.
Ito, last one na to, last one. Ito nasira yung R D ko.
Ingat lang. Ano tawag doon? Huwag ka masyado bumelo. Di ko kasi alam dito eh.
Ito, ito, dadaan ko lang.
Iba na yung linya. Saan tayo dyan?
Dito, kapag ganun.
Sige, sige.
Eh.
<laughs> Ito.
Saan ka dumadaan dyan?
Dito pa eh.
Dahan ka lang ah.
Ah.
<laughs>
Sige pa, mag-video tayo mamaya. Nausok yung ano eh, nakatulog.
Mabagal lang ako, sir. <laughs>
Ayaw mo. Ayaw ngayon, maganda pag magalbok eh.
Andulas.
Nausok yung likod.
<laughs>
Yeah.
Hindi.
Ito yung binabahan up nila.
Oo. Ang hirap magbaniya pag ganito, lubak.
Maputik eh. Ito, ito, ate ulit. Try ulit dito.
<laughs> Oo! Oy, okay ka lang? Rider down. <laughs>
Nangyari!
Madulas.
Ang ganda sana i-wall dito.
Ah, dumulas yung unahan ko.
Gago, buti hindi.
<laughs>
Sige lang, naka-video naman eh.
Buo, buo pa. Buo pa yung box one.
<laughs>
Punit yung host.
Buo pa yung box one. Matibay nga, matibay. Matibay. Oh. <laughs> Nakakagulat yun ah.
Binabaan nila yan. Yung buong gula na yun. Doon na lang dinadaanan.
Tara, diretso na.
Woo! Maaraw na.
Woo!
Tara, dyan tayo.
Ano pala yun? Tangina, solid. <laughs>
Sarap. Ay, maaraw na, masasarap na yan. Buti may gloves ako.